O ayan, dahil Biyernes ngayon, syempre, alam niyo na lulutuin natin, ginisang munggo. Pero ito may twist kasi ito ginisang munggo ng Taytay. At syempre, meron kaming kakaibang uh, mga inilalahok dito, kaya ito ay napakasarap tsaka napaka-special. Ano? Samahan niyo ako at lutuin natin to. Hmm? Syempre, ang meron tayo ditong uh, green munggo. O sabi ng matatanda, ibabad daw. Kung ayaw mo masaktan, hindi ko rin alam kung bakit kailangan ibabad na. Tapos si meron tayo ditong sotanghon. O lahat yata ng ginisa ng Taytay may sotanghon na. Tapos si meron tayo uh, ditong uh, baboy ana, na hiniwa-hiwa na natin na medyo maliit. Dito naman sa kaldero meron tayong tubig. Ilalagay natin yung ating baboy at ating yung papakuluan. Yung pinagpakuluan yan, babawas tayo, yun ang gagamitin natin sabaw. At tutostahin natin din yung ating uh, baboy. Yan na. Dito naman sa kabila ay ilalagay na natin ang ating binabad na munggo. O ayan, ana. Pakukulan natin yan hanggang sa lumambot ng lumambot. At syempre, habang pinakukulan natin ang aking kapatid na si Yobab at ang ating uh, munggo, inihanda na natin ang iba pa nating ingredients. Ayan na, oh, ang bawang, ang hinimay na tinapa, patis, ah, sili, sibuyas, kamatis, ampalaya, ibinabad din natin yan sa tubig at saka asin para maalis yung sobrang pait na. O, sabaw ng pinagdikdikan ng ulo ng hipong. O, ayan nga, hipong. Ano, yun ang ating mga ingredients. O, ayan, ngayon kukuha na tayo ng sabaw nitong ating pinagpakuluan ng kapatid kong si Yobaba na. O, yun ang isasabaw natin sa munggo mamaya. O, diba? O, ayan, kapag nakuha na natin ng sabaw, iyang ating patitiyuin at ating uh, igigisa para iyang matusta na. O, ayan, pag ang ating munggo putok na putok na, ayan, pwede na yan. Patay na natin ang ating apoy na. O, hintay ka lang dyan na, mamaya ipakikialaman kita. O de, pag tuyo na yung tubig, eh, iyang ihalo-haloin mo at iyang magmamantika at iyang matilamsik. Pag hindi mo hinalo ng ganyan, ana, continuous lang ang paghahalo. O, para iyang hindi magtilamsikan, ana. Yan eh, hanggang sa makot, ano yun, matawag dito, matusta na. Habang tinutusta natin yung ating baboy, ito yung ating ng gupit-gupitin, ana, hindi mahaba. O, ayan. O, ayan, di ba? Paghalo ng halo, Uh, hindi matilamsik. O, natutusta siya ng hindi ka natatalsikan. Yung nga lang, medyo masakit sa kamay kasi halo ka ng halo. O, ayan, kapag medyo ganyan tostado na, pwede na natin ilagay ang ating bawang para sabay siyang matusta na. O, ayan. Ha? Bangbango. So, di sabay matutusta yung bawang sa baboy, di ba? Ayan, pag tostado ng ating baboy at bawang, lagyan na natin ang ating sibuyas. Ano, yan yung ating igisa din hanggang sa maluto. Hmm. Yung bawang, tostado na. Pag gisado na ang ating sibuyas, pwede natin ilagay ang ating kamatis. O, ayan.
Siyempre, haluin na naman yan, ano. Igisa natin ang kamatis hanggang sa iyang medyo maluto. Para mas masarap, lumabas ang katas. O, sabay na rin natin ang ating siling berde o ang jalapeno, ano. Para masarap din yan pag napusta. O, ayan nga, pag gisang-gisa na at luto na ang kamatis, pwede, pwede na natin ilagay ang ating patis. O, yan. Para yan maluto, ana, hindi malansa. O, di haluin na naman pagkalagay ng patis, ana. O, medyo pakuluin lang natin yan, ana, hanggang sa maluto yung patis. O, ayan, pag yan nakulo na, luto na yung patis, pwede na natin lagyan ng ating paminta na para maluto din ang ating paminta. O, tapos ilagay na natin ang ating tinapa. O, hinimay na tinapa, kalintik. Pang sarap ng bangbangan niya. O, haluin na naman. O, o bangbangon. O, ayan, pwede na natin ilagay ang ating nilagang munggo o balatong, ano. O, lintik, malapit na tayo matapos, ha. O, ayan. O, de, haluin na naman. O, o, kita mo yan. Tapos ilalagay na natin yung pinagpakulo ng ating baboy kanina. O, ayan. Diba? Yung ating pakukuluan. Takpan natin, ano, para mas mabilis kumulo. Habang kayo maghuhugas ng pinggan. O, ayan. Nakulo na na. O, pag nakulo ng ganyan, eh, pwede na ilagay ang sabaw ng pinagpayuhan ng hipong. O, kabilin-bilinan ng mga matatandang Taytayenyo, huwag daw hahaluin ang sabaw kapag nilagay mo na yung pinagpayo ng hipong at ikaw ay tatamaan ng lintika na. Gawa ng iyang makukulta daw o magbubuo-buo. Hintayin daw natin kumulo. Hindi, hintayin kumulo, baka madaguka nga na. O kaya nga na, pag nakulo na, pwede na yung haluin at ligtas na tayo sa dagok ng inang. O, ngayon. Ngayon, pag nakulo ng ganyan, pwede na natin ilagay ngayon ang ating ampalaya. O kaya idahon ng ampalaya. O, ayan nga na. Siyempre, sabi na naman inang, huwag daw hahaluin. Kapag nilagay ng ampalaya, huwag din tatakpan at iyang lalong papaitan na. Pwede sumunod na naman nang di madagukang lintik. Atin daw hintayin kumulo bago haluin nga na. O, ayan. Pag yung nakulo na, pwede, pwede na natin ilagay ang ating uh, sotanghon. O, ayan, ang, ang sarap niyan. Lintik na. Hmm. O, haluin natin yan. Hmm. Tapos eh, matapos niyan, o ayan, kapag nakulo na uli, pwede na natin ilagay ang ating hipong. Ano, panghuli ang hipong para yung hindi ma-overcook, lumiit at tumigas na. O, sa lahat naman ng bagay, ang hipon ng siyang natigas eh, lumiliit. Ano, ilating. O, ayan, haluin natin, ano. Ayan, kalintik. O.
Siyempre, ang pamatay na chicharon. Di ba? Oh, may kumpletos rekados tayo sa ating munggo. Oh, ito, masarap na ito. Oh. Oh, tara, tayo manginain na na. O, ayan, luto na ang ating ginisang munggo ng Taytay. Ayan, ah. Pwede natin patayin. Oh, ayan na ang ating ginisang munggo ng Taytay na kumpletos rekados, bang sarap. Ana, oh, kita mo yan.